Oo, naghihibi baga yan.
Saro ni. Si Mami pag ano ni. Wala na si Aso.
Ay, kasi ano?
Isay yaon diyan sa laog kang hawak na yan ngunyan? Ha? Isay ang yaon diyan sa laog kang hawak na yan ngunyan?
Hindi ka.
Ha?
Joe. Tukawin na.
Mami, ika yan? Mami, ika yan, Mami? Ha? Ika yan? Dai ka pa nakakabalyo, Mami. Pikit lang ang mata, Mami. Pikit lang ang mata ngani magkaintindihan kitang maray, ano? O, diyan ang bitis mo, kuya. Mami, kamusta ka na? Ano ta pigbabalik-balikan mo si Mariquita? Pungaw ka?
Nahihirak ako.
Tano?
Sige talaga.
Bistado mo si tatay? Mami, yaon sain ka ngunyan? Tano dai ka pa nakakabalyo? Ha? Video ko po. Mami, ano ta nahihirak ka ki Mariquita? Ha? Ha?
Baka mga kapitalon.
Mami. Dai mo paglalaogan pirmi si Mariquita, ta tigkakarakalintura, may aki baga ining sadit. Ha? Ha? Mami, may aki baga ining sadit. Dai ka na mahirak. Ang ano,
Tabangan na nindo.
Tatabangan mi iyan. Ta pinsan mi baga iyan. Ngunyan ang gusto ko sa imo, Mami, ano? Gusto mo na magbalyo, gusto mo na magpahingalo. Ha? Aapodon ko si San Miguel Arcangel, tanganing ihatod ka duman sa pahingaloan. Iyo. Duman ka maghalat, iyo. Ha, Mami? Ha? Ipikit mo ang mata mo. Ipikit mo lang ang mata mo. Dai ka magbuklat. <clears throat> Paano ka nakakalaog ki Mariquita, Mami? Ha? Mami. Mami. Mami.
Bukong ilaw.
May mga gusto ka pang sabihon? May gusto ka pang makaulay?
No,
Iyo lang iyan. Dahil sa pagkahirak mo ki Mariquita, kung tano nagpapamati ka, gusto mong alayan mi ika ning pangadyion? Ha? Tanganing dagos-dagos, diretso makabalyo ka na? Iyo.
Ngunyan, Mami, makikiulay ako sa imo. Dai mo na pagparaanuhan si Mariquita ta naghihilang-hilang, nagmamati-mati, may aki man pati bagang sadit iyo. Ha? Ngunyan, Mami, ipapangadyi ta ka sa mahal na Diyos na magdirdiretso ka pasiring duman sa pahingaloan iyo. Ha? <clears throat> Aapodon ko si San Miguel Arcangel, Mami, iyo.
Mainit.
Mainit. Sige lang, tiuson mo lang, dai ta ka man, dai ta ka kukulugan, dai ta ka paparusahan. Kumbaga iyan, tig-ipitan ta ka lang, ngani magkaulay kitang maray, iyo. Ha, Mami? O, sige. Tinatawag ko, Kapitan General ng Hukbo ng Kalangitan, San Miguel Arcangel. Magpakita kayo sa aking tiyahin upang maihatid siya sa lugar ng pinaghihintayan. May nahihiling kang liwanag, Mami, dyan? Ha? May nahihiling kang liwanag? Mag-iba ka dyan, Mami, iyo. Papakiulayan kong ibahan ka kaiyan duman sa lugar ning halatan. Iyo, Mami. Mami, simbag. Kami na ang bahala magtarabang-tabang digdiyo sa mundong ini. Kami na ang bahala ki Mariquita. Dai mi yan lilingaw, ta pinsan mi iyan. Iyo, padarangat mi iyan. Iyo, Mami. Gabay-gabayan mo man ako, Mami, sa sakuyang pagbulong. Iyo po. Mami, karahayan ang hangad ko, Mami, pagtabang sa kapwa, dai ako naglalabis. Iyo, Mami ko. O, yaon pa diyan si San Miguel Arcangel? Sa kataid mo? O, papakiulayan ko, mag-iba ka na. Pagkumpas ko kang kamot ko, Mami, mag-ibahan na kamo, iyo. Duman ka maghalat, yaon duman ang pag-iriba. Iyo, Mami. Sa Diyos kita mapasiring, iyo. O Arkanghel, San Miguel Arkanghel, idinadalangin ko po sa inyo, nawa ay samahan ng espiritu ng babaeng ito upang makatawid doon sa hintayan kung saan maghuhukom ang Panginoong Diyos. Diyos sa kaitaasan, Diyos na buhay, Yod He Vav He. Mami, makumpas akong kamot, mag-iba ka na ki San Miguel, ha? O, yan na. Saro, duwa, tulo. Puh! Iba na duman, Mami, iba na. Iba na. Mata, Marikit. Ika na kayan. Ika kayan. Mata.
Maghali ka dyan sa Anduros.
Kung nasaan ka?
Kumusta, Kit? Nag-ibi ka? Saan nag-ibi ka? Ha? Nagsain ka?
Nagibi ka ngani?
Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Miserere nobis, bilukan, bilukan, bilukan.
Bako na nga.
Si Mami mo. Atyan, padala ko sa imo.
Basbasan po nawa ninyo, Ama ko, ang tubig na ito espiritual upang maging gamot at proteksyon ng
Hindi nga nagigirong bago sa bago.
Yahshua Mashiach, Salvador. In nomine Patris, Spiritus Sancto.
Nalilipot ka.
O, inom, inom muna, inom. Nililipot ka.
Nalilipot.
Ano, baka ala, tigpan kaya. Di niya dati aram.
Di niya man yan aram.
Nagsain ka?
Di mo aram ang nangyari.
Sa iyo,
Ikaw ko sa imong kwintas.
Hinubad kaya.
Kaya mo sinusulot. Ano namamati mo ngunyan?
Lilipot.
Lilipot lang. Naglaog sa imo ang espiritu ni mama mo, ni Mami. Nahihirak daa sa imo, kaya, kumbaga, igbabarabantayan ka niya. Ngunyan, pinakiulayan ko na magsakat na, magduman na sa halatan. Kaya palan bigla ka na lang natamimi, ta gibo ngani, gibo ko ngani, <clears throat> kan tinawas ta ka, naglaba si kamot mo, ngako espiritu, elemento ini, pero tigapot ta kan dai ka man pigpapahilang. Kasi mama mo ngani, kumbaga nahihirak sa imo, pakusog-kusoga ang buot mo. Dai mo tanda si nangyaring bulungan ta.
Kaya pala ba nang giro? Dai natulala na sa mga paratara mo.
Ako, mati ko nang si Mami.
Mayo na, dai na nag-aaram.
Mainit kaya ako, mapapaso siya sakuya kapag arog kaiyan.
Pag bigla ning ano,
kaya takot na baga sakuya, dai na nagigirong, ngako igwa nakalaog na.
Papalmasdan ko, ano naman ito, nagigirong, harayo. Nag-iristoryahan kita, maano sa katauhan nga
Tigaparapot ka na, Ed. Nagtatango ka lang ning nagtatango. Dai ka nagtataram. Tulala kang entero.
Pero pag-abot ni Edna, Mami, si Mami ka.
Nagibi ka.
Halata,
itong pagkatulala mo, bigla ka naghibi.
Nagharap ko sa kita. Sabi ko sa nagpakistorya.
Pagkaabot ng kulit, natulala ka, tapos nagibi ka. Akala ko ano.
Dai mo kaya pinapalad yung mama mo garo.
Kaya pa naman.
Kung nuarin kamo makapahinuli, alayan mo pangadyi si Mami, iyo. Iyo yan ang gibo kang espiritu kapag ka, ano, sobra pa ang hirak sa imo.
Kaya itong pag ano, bagang maano, kasi magrorosaryo ka.
Barabanggi ako nagrorosaryo.